Wala. Oh, yan.
Nandyan ba? Siguraduhin mo yan ha. Siguraduhin mo yan.
Yan, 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 yan. Yan, taas, taas.
Taas, sa taas, sa taas. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ari, kuya, huli mo kuya. Ari, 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 ari. Ah.
Hindi ko nakita asan. Ah, sa likod ko. Eh, hindi lang, hindi lang.
Ari, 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 ari. Ari, ari, ari.
Ah, ito pala.
Siguraduhin mo yan kuya.
Oh.
Siguraduhin mo yan. Malaki yan. Huwag mo munang ano yan, dahan-dahan lang. Andito. Ari. Ari, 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 ari. Ay! Woo!
Wala na. Wala tuloy.
Tingnan mo dyan.
Wala na. Tingnan natin dito, pambihira, sayang.
Sayang tuloy. Grabe naman karpa yun.
Sayang naman yun. Nandito na yun. Wala na.
Balde, balde, tingnan mo. Pasok sa balde.
Wala yan, wala yan.
O, sino? May balde.
Asan, asan?
May balde.
Ari daw, tol.
May balde.
Sabi ko nga eh, nasa balde.
Sabi ko nga nasa balde.
Sige, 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 sige. Takpay mo na ito.
Ah!
Kuha.
Nasa balde.
Mabigat yan, bato yan eh. Simento yan, simento.
Ha?
Simento yan, simento.
Ah!
Sige, tanggalin mo na. Para pumasok siya sa basket ko.
Ayun na. Ah!
Oh, di ba? Huli. Buti na lang, nahuli.
Wow!
Kalaki pa naman yan.
Laki.
<laughs> Sayang, akala ko makawala pa eh. <laughs> No, buti na lang dyan na lang siya paikot-ikot.